Ayan mga idol, naglilinis kami dito sa aming pinagtatrabuhan. Madamo na naman. Matataas naman yung mga damo. Kailangan natin bunutin. Ayan. Oh. Ayan. Bilis lang tumubo mga idol kasi ano, tagulan ngayon mga idol. Ayan. No, yan, oh, malinis na yan guys. Yan. Kasi ang trabaho namin ito, kuminsan naglilinis kami. Ayan guys, oh. Dati napakadamo yan. Napakadami. Matataas yung damo yan. Yan guys, so malinis na. Ayan, oh. Ayan, oh, yung alateres ni boss. Malaki na. Ayan guys, so yan, malinis yan guys, oh. Wala na yung mga damo. Malinis na malinis. Ayan guys, oh. Naglinis yan. Yan tagalinis, oh.
Yan ang mga
Si Beverly.
Madali magkuha ng tubo ang ano, tag-uran.
Yan, oh, madamo.
Madali nga magkuha sa.
Madali siya magtubo kasi mga idol kasi tag-ulan na ngayon. Yan, oh. Kaya medyo matataas na yan yung damo. Yan.
Madali sumubo.
Yan guys, thank you for watching mga idol.